A simple girl.
Just a very simple girl.
Uh, simple lang.
Gusto ko kasi simple kasi
Someone who cares about others more than herself.
Cares about others more than herself.
Cares about others more than herself.
At saka kapag feeling ko kasi pag so, sobra, ginagawan ko siya talaga ng paraan para, para ibigay yung sobra dun sa mga nas, ma-, mas nangangailangan pa kaysa sa akin. At pagiging blessing din sa, sa mga mas nangangailangan pa kaysa sa atin. Dream ko na may pagpatuloy ko na maging blessing din dun sa mga taong gusto kong tulungan pa.
Someone who loves God.
Someone who loves God.
God-fearing.
Magfo-focus muna ako more sa relationship ko kay God kasi nga, um, God is love. So, siya yung nagbibigay ng love.
Probably just someone who's fun to be with.
Just fun to be with.
Gwapo mo rin, bro.
This guy's in love with you, pare.
Makes you a better person.
Kapag may pagkakataon ako magpasaya ng tao, gagawin ko. Um, may sweldo man yan o wala. <laughs>